Samantala, sa mga may-ari naman po at nagmamaneho ng kani-kanilang sasakyan, ingat-ingat lang po kung saan ninyo iniiwan ang inyong mga minamaneho. Dahil may isa pong grupo na mabilis pa sa alas kwatro kung magnakaw ng gamit sa mga iniwang sasakyan. Narito po ang buong kwento.
Ang akala ni Alvin, ligtas ang kanyang mga gamit sa loob ng sasakyan dahil sandali lang niya itong iniwan. Pero ang hindi niya akalain, mabilis pa sa alas kwatro kung umaksyon ang mga masasamang loob. Nobyembre na nakaraang taon lang kasi nang nabiktima si Alvin ng basag kotse. Hindi raw niya akalain na mangyayari ito dahil wala pang kinse minutos niyang iniwan ang sasakyan bago siya nasalisihan ng mga magnanakaw.
Malayo kasi yung kinainan namin dahil walang maparkingan doon sa may kinainan namin. Kaya umasog ako ng konti. Pagbalik ko, nakita ko, pagbukas ko ng pinto, maliwanag. Nung pala, nanakawan kami. Tapos tumakbo ko ng munisipyo dahil malapit lang sa munisipyo. Tumawag ako ng pulis.
Natangay umano ng mga magnanakaw ang mga gamit na iniwan nila sa harapang bahagi ng kotse.
Binasag ng kuha ng bato dahil durog na durog yung salamin eh. Sa left side ng driver. Walang kami ng iPad, damit, saka mga I D ng, ng kuha, kumpanya.
Mahigit dalawampung libong piso umano ang nawala sa kanila ng kasama pa niyang dalawang katrabaho. Aminado naman si Alvin na walang alarm at hindi naka-automatic lock ang kanyang van. Pero dahil sa insidente, nadala na raw si Alvin.
Tingpa-parking ako, tinitingnan ko na yung talagang safe. Saka yung mga gamit naming nakikita sa loob, tinatago na namin. Minsan saka dinadala na namin pagka mga mahalagang bagay.
Ayon sa isang security expert, may iba pang mga lugar kung saan madalas umatake ang basag kotse gang.
Nangyayari yan hindi lang sa mga public parking areas, even sa paid parking areas at saka sa mga mall, harapan ng mga opisina, at saka mga ibang establishment. Ngayon naman, sa mga parking areas na may bayad at saka sa mga malls, uh, merong kadalasan gumagawa, may sasakyan na tatabi sa isang target nilang bibiktimahin. Ngayon, pagtabi ng isang sasakyan na nagbayad din sa pay parking o sa mall, pagdikit sa isang sasakyan, bubuksan ng bintana, babasagin yung katabing bintana at aab-, doon nila aabutin yung mga items na kanilang nanakawin katulad ng laptop, cellphones, camera.
Ang pagkakaroon ng alarm ng sasakyan umano ay makatutulong dahil kung wala, mabilis mananakawan ang inyong sasakyan.
Actually, less than five minutes kayang tapusin. At kung merong alarm na tutunog, in case na may alarma ang sasakyan, makakaalis kagad sila dun sa lugar na pangyayarian ng krimen. In case na walang alarma, ang una nilang gagawin, check nila kung kaya nilang buksan ang sasakyan manually or pag hindi kaya, babasagin ang sasakyan.
Malaking tulong daw sa pag-iwas sa mga biktima ng basag kotse ang pagkakaroon ng alarm system. Marami raw kasi ito mga bahagi o features na makapagpapataboy sa masasamang loob.
Ito standard uh, device na tinatawag nating alarm system. Merong tatlong parte ito. Uh, merong uh, ito yung pinakasirena o dito nag, nangyaya, uh, dito nanggagaling ang pinaka-source ng pag-ingay o sound, no? Yung isa naman, isang bahagi naman yung mga sensors. Mga sensors niya. Sensors niya, ito ang mga nakadikit dun sa katawan ng sasakyan. Ito yung nagde-detect nung kung saan man na uh, magsasagawa ng pagbasag o pagbukas ng uh, isang sasakyan, pintuan nila. Then, yung mga switches niya, switches, ito ang nagsiset kung naka-armed o naka-disable ang isang alarm system. Then, may remote switch na hawak ng may-ari ng sasakyan. At ito din ang magsiswitch, magti-trigger kung na-lock niya ang sasakyan o naka-activate ang isang alarm system. Dahil ngayon, sa husay din ng mga magnanakaw, kaya nilang i-disable ito o i-disarm ang isang alarm system. So, kung may standard alarm system, makakatulong ito sa isang banda pero hindi ito guarantee na hindi ka mananakawan.
Pero may alarm man o wala ang payo ng ating mga eksperto para hindi maisahan ng mga magnanakaw. Dapat maging mas wais kaysa sa kanila. Iwasan mag-park sa madidilim o malayong lugar kung saan hindi nyo tanaw ang inyong sasakyan. At syempre, huwag mag-iwan ng gamit na maaaring pag-interesan ng magnanakaw.
May alarm ka man o wala kang alarm, mas mabuti huwag kang mag-iiwan kasi ang kotse, ang sasakyan natin, hindi disenyo para protektahan ang mga valuables na pwede nating ilagay pansamantala. So mas maganda na pagka meron natin na meron tayong dala, wag na wag na wag nating iiwan sa loob ng sasakyan dahil hindi yan maggagarantiya na hindi siya mawawala.